Hello guys, good morning. Welcome to my vlogs. Ayan, so for today's vlog, magluluto tayo ng kamote. Ayan, steamed uh, sweet potato tawag ba dito? Sweet potato, ayan. Nang dahil nakakamiss ang buhay probinsya at uh, syempre may nagbigay ng uh, sweet potato sa atin. Ayan, so lulutuan ko si Lola ng sweet potato. Pero syempre, kasama ako doon. Ayan, pasensya na sa likod ko ha, yung mga background ko kasi malapit na kami kasing lilipat ng bahay kaya ganyan ang itsura ng aking background. Di ba ang kalat? Kasi lilipat kami next week. Ayan, so next month may iba na ang tirahan namin. Ayan, so ayan guys, so magluluto tayo. So ito yung lulutuin natin na binigay sa amin. Yan. Kamote. Kasi nakakamiss ang buhay probinsya. So namimiss ko na rin magkumain ng kamote. Ayan, so masarap ito. So i-steam ko ito at ito ang kakainin namin ng tea time ni Lola. Ayan, so samahan niyo ako at tara na, lulutuin natin. Pero steam lang naman siya. Wala nang ibang gagawin dito kundi i-steam lang siya. Di ba madali lang? <laughs> Kala ko hindi ko kaya, di ba? <laughs> Okay, so let's go. Pasensya na maingay sa labas. Ang ingay ng dalawang aso sa labas. Yung aso ng kapitbahay namin, ang ingay. Kaya pag sa umaga din, bis na matutulog ka pa, ang ingay ng aso. Lalo pag kinokolekta yung basura sa labas, ang ingay talaga ng aso. Nakakagising, yeah. Pero parang alarm clock na rin yung aso na yan. <laughs> Ayan, so yeah, pasensya nyo na yung ingay sa background. At syempre yung background ko din makalat. Ayan, oh, ganyan at tsura niya. Pero okay lang yan, importante. Healthy tayo, di ba? Okay. So ito na nga guys, yung kamote na i-steam natin yan. So ang ganda ng kulay. Yan, ganda oh. Orange na orange. Para siyang kwan, pumpkin. Yan, pero ang ganda. Ayan, so steam muna natin siya ng uh, thirty minutes. At syempre, antayin natin ng thirty minutes. So, i-cover muna natin siya. Ayan, so i-cover muna natin. Ayan, so, ayan, ganyan muna siya. Antayin lang siya at maluluto na siya in a few minutes. Yeah? Okay guys, so ito na guys. Tignan lang natin kung luto na. thirty minutes na siya. Ayan, so buksan natin. Oh. Ayan, so tignan nga. Tusukin nga natin kung okay na siya. Okay na nga siya. Oops.
Mainit. Okay na siya, ngam-ngam. Eksakto thirty minutes. Ayan. So, luto na siya. So, ready na yan for tea time. Ayan. So, ready na yung tea time ni Lola. Ayan. Ayan. So, iwan muna natin ng ganyan siya para mamaya alas dos or two thirty, mainit-init pa. Ayan. Diba? Nakakamiss talaga ang pagkain sa probinsya. So, feeling ko ngayon, nasa probinsya din ako kasi kakain ako ng kamote. <laughs> Nakakamiss kasi talaga ang buhay ng probinsya, yung kakain ka ng ganito. Ayan. So, ito na guys, luto na yung kamote. Ayan, yung sweet potato. So, tatanggalin natin ng, ito, ano ba to? Skin. Ayan, tatanggalan ko na. Ano ba to? Kutsilyo na kinuha ko. Ayan, so tatanggalin na. Parang probinsyang probinsya ang style, di ba? Ayan, maganda siya, hindi siya matigas. Ayan, malambot-lambot siya. Ayan, tatanggalan ko ng skin para kay Lola. Mm. Okay. Lagi. Satu. Buti pa, buti may nagbigay nito para makakain din tayo ng ganito. Nakakamiss kasi yung mga pagkain ng probinsya. Ah.
Iya lah.
Okay, ma. Okay.
Okay.
Yan si Lola kumakain na. Ayan, kumakain na siya. Oh. Hello. Oh, ayan. So, yan si Lola.
Akin kata mari oh.
Tato. Yan, so kain tayo guys. Sa wakas nakakain din tayo ng kamote. Parang feeling mo din nasa probinsya ka. Di ba? Ayan. Mm.
Ano?
Oh, ada. Manis. Medyo matamis siya. Cheers!
Hmm, perfect. Perfect. Sedap. Panso dengan kopi. Ngam-ngam. Cheers tayo sa kape. Sabay kamote. Hmm. Sarap siya.